Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa lahat. Ayan, syempre. Syempre, ayan po, hapon, hapon, hapon na at dapat po habang nagluluto tayo, habang umuuwi tayo, o kaya habang namamalengke tayo, dapat po meron po tayong mga lucky numbers na hawak. Sa mga may hilig po dyan ha. Ito na po ang mga kompletong two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers ang ipapamahagi po natin sa inyo. Nako po, talagang nakakatuwa kasi bagong-bagong sumada lang po ito. Talaga pong ito na kaagad. Ito na kaagad ang mga ibibigay namin, ibabahagi namin sa iyo. At sana this time, ngayong hapon po ng alas singko, isa ka sa palarin at manalo sa aming mga lucky numbers. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. three days po bago po natin palitan yan. three days po natin inaalagaan yan. At syempre mga kalaki, ang lucky numbers natin libre yan, walang bayad yan na. Pag napanood mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At yun po ay tututukan ka namin sa mga laban mo ng mga lucky numbers. Kami po magbibigay sa iyo sa loob po ng three months. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ang kausap nyo, ako po at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki ha, P M ka na sa Messenger kung gusto mo. Sa mga hindi po magpapamember, libre po ang lucky numbers namin. Panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. At ang maganda nito, nananalo, legit na legit po talagang may nananalo sa mga lucky numbers natin. Sa mga nanalo na, congratulations. Sa mga hindi pa, hindi po tayo titigil hanggat hindi po namin kayo napapanalo. Okay, so eto na po mga kalaki, halika na. Akap-akap na. At siyempre, eto na po mga two-digit lucky numbers. Tatlo po ito, kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na ang two-digit lucky numbers now na. Number five at number two, yun po yung una. Ako, ako, ako tong excited eh. Pangalawa po, number nineteen at number twenty-six. O, di ba? Pangatlo po, number twelve at number fifteen. O, ganun-ganun lang, di ba? Siyempre, eto na po, isunod na natin ang three-digit lucky numbers ngayon na. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight three six. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number seven two one. Siyempre. At ang pangatlo po, number eight one eight. Oh, di ba? At siyempre mga kalaki, nabigyan na natin ang two-digit at three-digit lucky numbers. Abay, isunod naman na natin ang four-digit lucky numbers ngayon pong hapon. Now na, ngayon lang. Eto na po. Eto na po ang four-digit lucky numbers. Number six, number nine, number nine, at number four. Oh. At siyempre, ang pangalawa po, number seven eight one three. At ang pangatlo po, number six zero two one. Ayan po mga kalaki, ayan po yung mga two digit, three digit, four digit. At takbo na po sa suki yung outlet maya-maya. Make sure po na ang mga lucky numbers na yan, irarumble nyo po magmula sa two digit, three digit at four digits ha. Kasi po, pag nabaliktad man po ang mga numero, lagi ko sinasabi, win-win pa rin po tayo. Pag hindi mo ni-rumble yan at lumabas yan, eh bahala ka. Sinabihan na kita. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin na bago po natin ibigay ang five digit at six digit lucky numbers sa mga bago po sa vlog namin at gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers, abay eto po ang dapat nyong gawin. Dapat po nakapollow po kayo sa account namin, Red Parunquin po. Hanapin nyo po ang Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan. I-check nyo po yung followers, legit po yan kami. At may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong fifty thousand followers. Kami rin po yan. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook kung saan pwede po kayo manghingi, mag-request po ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko yan na kayo po ay nakapollow, heart ng heart, comment ng comment, share ng share ng video, automatic po papadala ko po kayo ng mga combo, extra lucky numbers at uh, private lucky numbers na gusto nyo. Marami pong gumagaya ng account namin, hindi po kami yun. Basta yung mga, i-check nyo lang po yung mga legit na account na sinasabi ko may mga followers na ganun karami. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po na merong sixteen thousand two hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin meron po tayong uh, four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Ano pang hinihintay mo, di ba? Dumadami na mga subscribers namin. Nakasubscribe ka na ba sa amin para makatanggap ka ng mga libreng lucky numbers araw-araw, oras-oras, abay. Eh baka dito. Baka dito sa vlog namin, dito ka pala rin o swertehin, di ba? At syempre, lalong-lalo na kapag ka nakatutok ka at nakasali ka sa private consultation, mali mo naman, dito ka pala maging milyonaryo o kaya pala rin, di ba? Kaya eto na po mga kalaki, wala pong pilitan niya na sa mga may gusto lamang po magpa-member at kung gusto po ang aming lucky numbers, tayaan mo, libre yan, wala pong bayad. Eto na po mga kalaki, ibigay na po natin ang five digit lucky numbers now na. Okay, ang five digit lucky numbers natin ay number twenty-six, number eleven, number thirty-one, number twenty-three, at number fifteen. Ayan po yung unang five digit lucky numbers. At isunod na po natin ang pangalawang five digit lucky numbers, abroad din po ito. Number seventeen, number twenty-four, number thirty-six, number eighteen, at number nine. Ayan po mga kalaki. Siyempre, ito naman po, ito, ito, ito na po ang six digit lucky numbers. At siyempre, bago natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya eto na, kung ready ka na, naku, naglalakihan ng mga price nito, promise. Sana ngayong Ber months, ano, isa sa atin maging milyonaryo, di ang bongga ng Pasko natin. Eto na po, ang six digit lucky numbers now na, number twenty-eight.
Number thirty-seven, number thirty-nine, number fifteen, number twenty-one, at number six. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang pangalawang six-digit lucky numbers. Ayan na po. Ang dalawang, ang pangalawang six-digit lucky numbers ay number nineteen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-three, number fourteen, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Balio. Pamilya Balio po ng Samar. Hello po sa inyo, mga taga Samar. Hello, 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 hello. Kamusta po sa inyo? Ah, maraming salamat po sa panonood po lagi ng mga vlog namin. At syempre, ang mga toda po ng tricycle driver po dito sa may, ano to? Zambales. Ayan po sa Olongapo. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood po lagi sa amin. At sana po ngayong Ber months, wish ko. Nako, panalo, manalo. Ma- nanalo na ba ang Olongapo ang Zambales sa akin? Parang ala pa yata sa listahan. Sana ikaw naman, maranasan mo naman ang manalo ngayon. So, ingat po mga kalaki ha. Sabihin lamang po kung ano mga gusto po mga, mga lucky numbers. Kapag alas siyete po ng gabi, namimigay po tayo ng mga lucky numbers. Nagbibigay po tayo ng code, kaya tutok lang po. At ingat!